Tuyong sinulo, ini ang nagluluwas sa investigasyon kang otoridad sa pagkakasulo kang pagsadiring harong kan 43 anyos na si Jess Dacuba y Rosero, kan Barangay Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur, alas 12 kasudmang ugto. Sa ipighiras na impormasyon kan sarong testigo sa otoridad, gamit ang posporo, sinindihan kan sospek ang nipang atop kan kusina kan biktima. Huli ta gibo ang harong sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo.
Ano po, pag napatunayan po talaga na siya talaga ang nagsulo, napatunayan kang korte. So, ang pinakaalangkaw po talaga kaya na, ano, is reclusion perpetua. Itong habang buhay na pagkakabilanggo po.
Ang pigtutukdong sospek, kabarangay man sana kan biktima, napag-araman man na aga pa sana kan parehong aldaw, pigpapatakot na kan sospek ang biktima na sasaksakon. Tulos man na nadakop ang sospek hapon kan parehong aldaw na nagtago sa harong kaini.
So, nung mag-report siya sa pulis, nag-aanda, nagwawala itong, ano, suspect. Saka sa kanya siniluan, pero itong harong. Dahil abo man nindang laogon, ta siguro may ano man, may protocol man sinda, nagpatabang na lang samuya na isprayhan ning tubig para magluwas suspect.
Pigkakarkulong nasa 30 mil pesos ang danyos na winalat kang insidente. Nahampang naman sa kasong arson ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.